Ano pre? Hindi ka na kaya? Taas na ng lagnat mo.
Hindi. Ano lang to, puyat lang to. Dami nating inaaral eh. Ah, basta itong gagawin natin ha. Ikaw pre, aralin mo yung decision of uh, Supreme Court. Ikaw naman pre, basahin mo yung ano, yung pertinent topic ng syllabus natin. Ako nang bahala sa ano, sa decision of lower courts, ha?
Baka kasi gusto natin mag-abogado eh. Mababaliw na ako sa kaiisip.
Ganun talaga. Konting tiyaga lang. Tsaka ito, tip lang ha. Never digest a digest. Palagi niyong basahin yung original text ng kaso. Kasi no two digest are alike.
Noted, Your Honor.
Your Honor ka dyan.
Oo naman pre. Sabay na natin pag-aralan tong mga to ha.
Sige, sige.
Gusto ko na din kasi umuwi eh. Ano? Ano kami?
Sige, sige, sige.
Sige pre, ingat ka.
Ingat, ingat kayo.
Magaling ka. Monday, tol.
Hmm.
Pre! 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 Dila! Ano? Pre!
Ano? Ano? Ano, ano nangyari sa anak ko? Sa ospital, sa ospital lang, sa ospital. Yung ulo ha, yung ulo. Ingat yung ulo.
Dandan, dandan.
Mabuti hindi ako patalikod. Kung patalikod, patay na ako noon. But ang sama nito na tinahi lahat ito, inayos yung mukha ko. After several days, nakauwi na ako, weeks, pero so, you could just imagine, puro tahi, may ganun pa ako. Or, or, or sinusubuan ako ng nanay ko.
Alam mo, pag meron ka ng nararamdaman, kailangan paalam mo na agad sa amin para matulungan ka namin. Ha?
Mami, may sasabihin po ako sa inyo.
Anak, huwag ka muna magsalita, ha? Hindi pa magaling yung fractured jaw mo.
Kailangan niyo po talagang malaman to eh.
Tungkol saan ba naman yan?
Si Menchi po. Nabuntis ko po siya. At papakasalan ko po siya agad kapag gumaling na ako. Mami, ayos lang po ba kayo? Narinig niyo po ba sinabi ko?
Ah.
Daddy? Mami? Pasensya na po, nabigla ko po kayo. Mahal na mahal ko po talaga si Menchi eh. Hindi naman po ako titigil sa pag-aaral kahit mag-asawa na kami. Daddy. Daddy, nakikiusap po ako. Baka pwede pong dagdagan niyo muna yung baon ko para sa gatas ng anak ko. Pero pangako po, kapag graduate na ako at nakapasa sa bar, di na po ako hihingi sa inyo. Kahit piso. Pero sa ngayon, alalahin niyo muna po ako. Please.
Sige, anak. No problem. Aalalayan ka namin.
Salamat. Salamat po.
Ah, wait, wait, wait. Ang ibig sabihin nito, magiging lola na ako.
Yes, Mami. Kambal ho ang magiging apo niyo.
<laughs> Wow! Congratulations, anak! Excited na kami and we support you. Suportado ka namin in this new journey. <laughs>
At awa ng Diyos, no? Sa pagsisikap, sa pag-aaral, naming dalawa, talagang nagtiyaga kami. Halos yung pupunta kasi sa bahay, walang furniture. Lamesa lang na kainan, yun na yun, kung saan lang, no? Tuwing linggo, sasama ko anak ko. Ayoko nang bilhin ng mga laruan niya. Lahat ng anak ko, basta nasa department store kami, dadalhin ko yan sa bookstore. I've instilled in my children, number one, humility. And number two, pagmamahal sa libro, pagbabasa, at of course, mga tuta. Kasi nung bata sila, yung mga tuta kasi, mga hayop, andun yung responsibility mo para pag-aalaga, minamahal mo. And of course, yung family. So every Sunday, parati kami kumakain sa mga daddy ko. Doon kami, walang pwede mag-absent doon. Nung ako'y pumasang abogado, may mga kliyente ko mayayaman, pero higit sa lahat, ang talagang isang eksperyensyang hanggang ngayon dala ko. Naging abogado ko ng mga vendors, ng mga tricycle drivers, jeepney drivers, at umaabot ako hanggang Nueva Ecija, hanggang Cagayan. Tinutulungan ko yung mga nasa palengke, hanggang Pasig. Anong uwi ko? Ang bayad sa akin, hindi pera. Gulay, kalabasa, ah, may manok pa, may tuta pa. No? So uwi ako sa bahay, ba- bagong kasal kami, sabihin ko, Menchi, pasensya ka na, may pangkain na tayo, <laughs> ganon. Y- yun ang mga unang taon ng abogado ko. At nung tumakbo kong konsihal, mayor, itong mga taong to ang hindi ko alam, ito yung mga taong sumuporta at gumabay sa akin, tumulong. Patience, empathy, and the ability to make tough decisions.
Okay lang ba? Sige.
Ilan lang ito sa mga leadership skills na natutunan ko mula sa pagiging magulang ko at asawa na nagamit ko noong tumugon ako sa tawag ng public service.
Sige po, may kailangan pa sila. Salamat. Kayo dyan. Ito, ito pa.
Konsehal, may naghahanap sa inyo.
Ay.
Ito po yung mga namatayan sa sunog.
Kirami po ako. Kirami po. Dito po tayo sa opisina. Salamat, salamat.
Mula nang tumakbo at iproklama ako bilang konsihal hanggang sa inihalal ng taong bayan na mayor, umangat ang Mandaluyong bilang isang economic tiger city. From womb to tomb, pamula isilang hanggang mamatay, ito ang nagdi-describe kung how modern local government should think when providing service to the community. At sa pamamagitan ng aking pamumuno at pagtutulungan ng bawat isa, nakalikha ang team namin ng napakarami mga trabaho, oportunidad at pagkilala sa buong mundo.
Oh, Benhur!
Ate Girlie! Tara na!
Hi, Dad.
Hello, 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 hello. Kamusta? Hmm.
Thank you, Dad. Makakapunta ka.
Oo naman. Hindi ko naman ito palalampasin. Sabihin lang mga anak ha. Sino yan? Chief! Apo. Sige po, papunta na po ako. Ready ko sa Okay, sige.
Ano yun, Benhur?
May malaking banggaan sa EDSA, marami nasaktan. Kailangan kong puntahan.
Ano tong awarding ng mga anak mo?
Sorry, ah, mga anak.
It's okay po, Dad. Okay lang. Basta po, bawi ka po next time, ha?
Mm. Salamat na iintindihan yung trabaho ko.
Okay lang.
Proxy na lang kita muna. Kami na lang ni Minchi ang aakyat sa stage.
Salamat, Ate Girlie. Una na ako.
Po. Ingat, Dad.
Salamat.
Bye-bye.
Salamat, salamat.
Service is what life is all about. Pero bilang isang tao, minsan ko na rin naitanong sa sarili ko, is it really worth it?